Islay Erika, unbreakable fire. Burning through limits, rising higher.
November 21, 2025, naganap ang ONE Friday Fights 134 sa Bangkok, Thailand, kung saan mayroong tayong pambato sa MMA at Muay Thai. Unang lumaban si Noah Cabreros para sa MMA bout kontra kay Rory Turner ng Australia. Sa kasamaang palad ay natalo siya sa kanyang unang laban sa One Championship sa pamamagitan ng isang technical knockout. Ginawa niya ang lahat para manalo sa laban pero nanaig ang Australiano. 8 na lang na segundo ang natitira sa oras nang ipatigil ng referee ang laban dahil hindi na kayang depensahan ng Pinoy ang mga sunod-sunod na suntok ng kalaban. Umabante ang kartada ni Rory Turner sa 2 wins 0 loss, samantalang si Noah Cabreros ay laglag sa 1 win 1 loss. Gayunpaman ay nakabawi ang isa pa nating kababayan na si Islai Erika Bomogao sa pamamagitan ng isang impresibong panalo sa Muay Thai. Bagaman 16 years old pa lamang ang kalaban niya, ay marami na itong experience kung saan nagkaroon ito ng 21 wins, 7 losses. Sa kabuuan ay nagkaroon ito ng 28 fights at naging kampiyon pa sa edad na 15. Gayunpaman, pinatunayan ng ating kababayan na hindi sa dami ng karanasan nasusukat ang tagumpay, kundi sa resulta ng matinding pagsasanay at likas na pagiging fighter. Ipinamalas niya ang bilis ng kanyang footwork, matinding hand speed, solidong power, at ang mahusay niyang diskarte sa pakikipaglaban. Gamit ang mga ito ay matagumpay niyang napabagsak ang kalaban sa loob ng 47 seconds ng round 2. Bilang resulta ay idineklarang panalo si Islai Erika sa pamamagitan ng knockout at dahil muling napahanga si Chatri Sityodtong sa kanyang ipinamalas na performance ay ginawaran siya ng performance bonus na 350,000 baht, mahigit kalahating milyon ito pag i-convert sa Philippine peso. Sana ay magtuloy-tuloy ang kanyang panalo hanggang sa makamit niya ang kanyang pangarap na maging champion sa One Championship.
Islay Erika, unbreakable fire. Higher, torch of the brave, climbing higher. Muay Thai soul, battle born, a fighting legend proudly sworn. Light up the ring, let the whole world see. She fights for